Grabe, effective talaga siya. On the spot talaga tanggal ang sumpa.
Saka ma'am kasi, ano siya, ang kinagandahan niyan, hindi, hindi siya, yung iba kasi, tubig na lang ang, ano ba to? Ang nilalagay.
Huwag naman.
Kaya meron ako mga client na,
Hala, kawawa naman yung nagpapagawa. Siyempre, pinag-iipunan din namin yung pera.
meron ako mga client na, yun nga, kinukumpara yung, yung parang three thousand five na ganito na, five milliliters. Sabi ko, dun ka na lang magpagawa, tas pag hindi ka naging okay dun, wala ka. Sayang ka ng pera. Lumalim na, ma'am.
Umano na ba siya?
Ayan na siya, ma'am.
Ay, ang galing. Wala kaagad.
Wala na siya. Nagkaroon ko tuloy ng bumps dito.
Okay lang po.
So, dito parang na-target na rin niya. Nakita mo kanina dito, meron. So, wala na siya.
Ganun. O, dito, ma'am. Ito, tirahin. Ay, tirahin tuloy. Ano ba yung bird na yan? Dito, ma'am, oh.
Picturean ko lang ulit, ma'am. Na nakasama pala yung nandun sa taas.
Ay, nas- nakasama na. Sana all.
Yes.
Ang galing naman.
Kasi kanina meron dito.
Parang ito ngayon, ma'am, eh. Hindi pa ba yun?
Oo.
Hindi, na, nasa, nasama na siya? Ang galing naman.
Oo, ma'am. Tingnan mo.
Ang galing naman. Grabe. Talagang ayoko na ng cream. Dito na lang ako kay madam.
<laughs>
<laughs> Dito na kayo magpagawa.
Hindi totoo ang cream. Diyos ko.
<laughs> Nakailang cream ako. Di naman talaga effective. Diyos ko, nakailang ano ko nun.
Ayan, ma'am. Meron ka dito. Ayun. Wala na siya.
Ay, ang galing naman. O, akalain mo yun na ano na siya.
Tapos, eh, no, lubog na siya.
Opo, ang galing. Eh, dito ma'am, tirahin nyo. At saka ito pa, oh.
Ito.
Opo.
Tig isang M L na lang muna.
Opo.
Kasi natin siya ng maayos. Kasi tayo mag-i-inject. Iba kasi inject lang ng...
Oo. <laughs> Sabagay, naligo naman ako syempre, pero da- disinfect dapat eh.
Eh. Eh, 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 ah, ma'am. Ako, da, Diyos ko yung kapatid kong doktor. Pag nag-i-inject ako ng gluta sa kanya, sabi ko, huwag mag-alcohol. Gagalit siya. Sabi niya, kahit kakaligo ko lang, hindi mo pa rin mag-disinfect.
Mm, syempre. Ako galing ako sa labas. Aminado ako na di yan safe.
Correct, ma'am. Mabibidyan mo kaya, ma'am. And, ayan.
Buti nga, ang lapit lang ng clinic ninyo, ano.
Planning na nga ako i-close. Sobrang stress, pero nagagalit yung mga kliyente ko. Paano na daw sila?
Kaya nga po.
Eh kasi nga, sobra-sobra yung stress na nangyari sa akin.
Diyos ko. Yeah.
Pero si Lord na ang bahala.
Opo, ay si Lord po. May karma naman yun, ma'am. Kaya mag-alala.
Yan ang
Lahat naman yan may balik sa kanila yun.
correct. Mm, meron na.
Nadadaya sila ng kapwa nila eh.
Ang dadaya. Tapos, naninira pa sila.
Nako.
Ayan, ma'am, masakit, ma'am.
Medyo. Hindi, diyan kasi yan pa lang yung na ano dyan, dito sa kabila kasi bugbog na yan, okay lang eh.
In pa naman tayo. Medyo ano lang talaga. Sakit?
Okay lang po, tiis ganda tayo.
Maliit lang to pero ano pala siya.
Opo, maliit lang siya pero pagka nakatayo ako malaki yan.
Malaki yan. Mm. Kasi tingnan mo na ano pa rin siya.
Naglalaban, no?
Mm-mm.
Naglalaban siya eh.
Wala ang one milliliter sa kanya. Check natin. Malaki siya.
Malaki.
Mm-mm.
Wala, akalain mo yun.
Saglit natin yung gamot. Laki oh.
Ay, ganun.
Kala ko maliit lang.
Akala ko maliit lang nga rin eh.
Mm-mm. Mas malaki pa to kaysa dito.
Ay, ganun po.
Ayan oh. Tigas eh. Buong buo na yung ano.
Isa pa.
Isa pa.
Sige po.
Ayan oh. Ano siya?
Akala ko nga rin, kuya, kaya na sa isa eh.
Kala ko din eh. Kasi ano din yan, mami. Direct na yan.
Ay, oo, ang laki. Ang laki kasi.
Yung pala eh, ano. Kape, kape tayo. Peke tayo ng ano. Ang iyong ugat.
Hmm, akala ko ang liit lang, ma'am eh. Yung pala, malaki pala siya.
Oo, ako din eh. Laki siya. Ito, nandito.
Rekta na yan dito, ma'am.
Mm-mm. Pero sa taas na ako mag-i-inject.
Hmm, buti naman. Sige po.
Kasi nakuha lang ng gamot sa baba lang. Ito maganda. Kasi nakuha na dito.
Oo, na, oo. Tira na lang po kasi yun, ma'am eh.
Tsaka ang ganda mong injectan kasi ano, one shot lang eh. Yung iba nagtatago eh. Dapat yung straight. Makukuha ko ba ito? Kasi kung ano, hindi dito siya.
Okay lang, ma'am, kahit doon na sa dati.
Hindi ano na siya eh.
Ano na siya?
Mm-mm.
Kipil na.
Dito natin siya. Para pa ito. Malalim, ma'am. Sorry. Treated na siya.
Sa part na yan, medyo masakit. Dito sa kabila kasi okay na eh, dahil sanay na yun dito sa kabila ko eh. Diba?
Ano na siya. Dito ako sa taas.
Nakita talaga yung dugo ko, ano?
Mm-mm. Pag walang dugo, ma'am, masakit yun. Ayun yung ano, tas ipapasok mo yung gamot.
Ay, ganun po.
Ano siya? Ah, uh, tawag dito, namimilog lang. Okay, nga malalim. One, two, three. Sorry. Nakita mo, oh. Ang lapot ng dugo.
Dugo ko. Hala.
Kita mo, itim na itim.
Opo.
Kita masakit?
Medyo po.
Ang laki na ito. Yan, nawawala na siya. Kita mo.
Hmm, kala ko nga ano lang, isa lang na shot okay na eh. Malaki pala siya.
Malaki siya, ma'am.
Nagtago, ano.
Mm-mm.
Hindi halata lang naman po yan, ma'am, kag, pag nakatayo ako eh. Pag, pag nakaganyan, kala mo hindi. Pero pag nakatayo ako, dun. Dun siya na, dun siya nang lalaban.
Kala ko kaya siya ng one milliliter. Malaki siya kasi tignan mo kung ano lang natatarget niya.
Oh, mahaba po kasi, ma'am, eh, no. Yan yung ano eh, pag nagtrabaho kasi ako sa, yun, sa pharma ano company.
Mm-mm. Hanggang dito lang na-treat mo.
twelve hours kami nakatayo, ma'am.
Hirap.
Mm.
Parang nasa Japan ako, ganyan din trabaho ko.
Grabe, ang hirap.
Yung nakatayo ka, tas ang break time mo lang, ihi sa lunch break.
<laughs> Opo.
Malaki to, malalim pati. Mas okay pa yung matataba kaysa di, sa ganito.
Ay, ganun po.
Malalim siya eh. Malalim at the same time, ma malaki.
Mhm.
Ito, mataba, pero mabilis i-treat.
Mabilis, ay, ganun po.
Ito, hindi lang siya umbok, pero napakalaki niya sa loob.
Ay, ganun po. Mahaba kasi siya eh. Kumbaga parang ang ano ng damage niya.
Mm-mm.
Mahaba yung kanyang...
Pero wala na dito. Pero magdi-delete pa naman yung yung ang init sa Pinas kahit naka-aircon.
Ay, oo. Di, kami nga naka-aircon tapos naka-ano pa, naka-electric fan pa.
Electric fan.
Yung anak ko nagrereklamo pa. Diyos ko naman na, kung maawa ka naman sa akin. Di ko na nga alam kung ano, magkano bill natin eh.
Yung bill, grabe. Yun na nga. Eh, kasi nakakaawa din mga bata mo.
Ko. Ay, oo. Pag, kahit ako, ma'am, di ako makahinga. Parang hingal na hingal ako.
Ano, ano?
Diyos ko, di ko ma...
Naka four na tayo, ma'am.
Na, sige, isa lang dito, ma'am.
Dagdagan natin. Dito.
Dagdagan natin para ano.
Sabi ko, eh, grabe. Naawa din ako sa mga anak ko eh.